Diyos ko, napakadami na namang urungin. Hanip na makakaurong ko lang. May ano pati? May, eh, palis. <coughs> Napakabaho. Alay, napakadami na namang urungin doon. May panis-panis pa doon, napakabaho.
Kadiri ka naman, di, nag-uurong ako, no?
Anong kadiri ka na? Kakaurong ko lang doon, di ka nag-uurong.
Nag-uurong ako.
Tsaka, tingnan mo ka, napakadumi dito, maglinis ka nga.
Oo, nag-uurong ako.
Linisin mo na to. Hanap na to, puro ako na lang kumikilos dito sa bahay.
Hugas daw mo. Hmm, di ka nga kumikilos eh.
Di kumikilos.
Ngayon ka lang tumayo. <laughs>
<laughs> Linisin mo to, linisin mo to. Napakabaho na, buksan ko panis. Kasi, si, oy, abi, napakadaming urongin doon, kakaurong ko lang.
Oh.
Magurong ka doon.
Hindi pa ako kumakain. Pag-uurungin niyo ako.
<laughs> Eh, ano naman kung di ka kumakain?
Loko ba kayo? Uy!
Urungan mo yan, lagi na lang ako nag-uurong doon.
Eh, naantok na ako.
Ay, ayaw niyo naman magsikilos. Mga lintik kayo. Ay, Diyos, lintik kayo ah. Lagi-lagi na lang kailangan pa ng ganito eh. Tingnan lang natin kung di ka kumilos niya. Allen! Allen, linisin mo na kako to eh.
Ayoko nga. Hindi naman ako nagdumi niyan eh.
Napakadumi dito oh. Ayan oh, sa yung gamit yung mga yan oh.
Hindi akin yan.
Napakatamad na putya. Okay, huwag mo na linisin ha. Huwag mo na linisin.
Ano linisin?
Ha?
Ano linisin? Ano linisin?
<laughs> Hindi, parang ayaw maglinis eh.
Hindi, sabihin mo lang kung ano eh. Ito ba? Ano ba? Ito lang ba? Kasama pa yung C R?
<laughs>
Ano ba gusto mo ba?
Ala ko kasi ayaw mo eh.
Hindi. Gusto mo isama pa yung stairs eh.
Stairs!
Stairs, eh. Punasan ko yan.
Sige na, maglinis ka na kung ano na si... Huwag yan ang una mong linisin.
Ikaw naman.
Parang ito gusto mo unang linisin eh.
Hindi. Hindi, kailangan niya ng una. Kasi siyempre, kailangan smallest to largest.
Smallest to largest. Pag sa ganyan, ang bilis mong maglinis.
Yeah!
Kanina inutusan ka.
Siyempre!
Uy, ano yun?
O ikaw!
Kailangan largest.
Para kang...
Ano yun?
<laughs> O, ano?
Uy, bakit? Linisin mo daw yan?
Ano?
O, linisin mo daw yan.
Nakaamoy ka lang ng pere.
Gusto ko na rin maglinis.
Oh.
Gusto ko na rin maglinis.
Linisin mo yung garahe.
Ala, ayaw mo mag-urong. Inaanto ka ka mo kanina.
Ay, eto na nga.
Ha?
Pupunta na nga ako. Mag-uurong na nga eh.
Ha? Parang ayaw mo eh.
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Wala na bang dumi? Wala na ba? Paglilis.
Oh, huwag yan ang una mo urungan.
Eh, eto na nga. Kinukuha lang.
Ha?
Kinukuha lang. Nililinis ko lang.
O, sige, tawagin mo si Allen. May papalinis pa ako sa inyo, Allen. Liga, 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 liga. Oh, masyado pa. Ano mo, liga, liga, liga. O, dito kayong dalawa. At, oh, maglinis na kayo mula sa araw na to, ha?
Oo, oh, siyempre.
Yes.
Ah, sige. Oh, buksan niyo yun.
Alin?
Buksan niyo yan. Yan ang una linisin yung kaldero na yan. Sige, buksan niyo.
Ano, boy? Ano? Di kasi kami naglilinis! Napakabaho! Napanis na sinigang! Isang linggo na sinigang! Takbo niyo na doon!
Oh, gano'n ka ba ba?
Diyos ko, iniwan niyo pang nakabukas napakabaho! Takbo niyo na!
Ba, ba, oh.
Amin na pera! Amin na pera!
Ba, hindi ah.
Babawiin ko! Amin na pera!
Hindi ah, mura kami.
Tatakbo niyo hindi?
Jack and Boy.
Kayo na ba? <laughs> Jacket po.
Ya, eh, oy.
Oh! Ah!
Ano?
Wala!
Ano yan?
Hulog! Hulog!
Talo ka, kulog yun! Kulog yun!
Ano kulog? Hulog!
Amin na pera! Amin na pera!
Hindi ka!
Amin na pera! Eh, kina. Kunin mo! Kunin mo! Kunin mo! Itakbo mo sa labas! Itakbo mo! Itakbo mo!
Teka lang.
Kaya mo na!
Teka lang, mas lang ako.
Nilagay mo pa yung pera!
Tonto gana.
Sige. Takpan mo kasi, taka! Uh, uh. Takbo mo na, gago! Ay, gago ka!